Kinikilig ka? Kinikilig ka? Kinikilig ka? Sa tambalang Eric at G H? <laughs> Yung totoo. Kinikilig ka?
Hindi!
Ha? Wait lang, tanongin natin yung pinsan. Kit, kinikilig ka? Sa tambalang G H at Eric? Maripe, kinikilig ka? Eh! Alin video? <laughs> Ay, fuck you! Ria, kinikilig ka? Hindi sa akin. Sino kamukha ni Eric? Si H. <laughs> Sino? Si D daw. Kinikilig ka? Ate Mai, kinikilig ka? Tambalang G H at Eric nga. <laughs>
Hindi ko kasi alam eh.
Charmaine, kinikilig ka?
Ano ba to, survey?
Bakit ba? Walang comment eh. Kim, kinikilig ka? Wait, ako naman. Ako kinikilig ako. <laughs>